Hi there, this is me. So ayan guys, isa na namang napakasimpleng sketch po ang ating gagawin sa ngayon. Ito po'y isang gansa o ganso. Ang gansa na kabilang sa pamilyang Anatidae na karaniwang nalilito sa mga itik, ngunit may mga natatanging katangian. Ang mga ito ay mga migratory bird na naninirahan sa Asya at lumilipat sa mainit na klima sa taglamig. Namumukod tangi sila sa kanilang katalinuhan at pag-uugali ng grupo. Palagi naglalakad sa isang linya. Ang kanilang pag-aanak ay ginagamit sa kabuuan nito, mula sa karne hanggang sa mga balahibo na ginagamit sa iba't ibang mga produkto. Ang mga gansa ay isang napakapartikular na ibon, lalo na tungkol sa kanilang pag-uugali, dahil kahit na ito ay hindi isang aso, mayroong itong lahat ng mga katangian ng isang tagapag-alaga. Sa katunayan, sa panahon ng digmaan sa mundo, ito ay ginamit bilang isang uri ng alarma kung sakaling lumapit ang mga sundalo ng kaaway. Ito rin ay isang napakaayos na hayop dahil ito ay naglalakad sa isang hilera o kahanayan sa iba pang mga kapantay nito. Ang laki nito ay maaaring nasa pagitan ng seventy-four at ninety-one sentimetro ang haba. At sa pagkakabuka ng mga pakpak nito, maaari itong sumukat ng hanggang one hundred eighty sentimetro. Ang kanilang karaniwang timbang ay nasa pagitan ng dalawa at apat na kilo. At gaya ng nangyayari sa ilang mga species ng mga ibon, ang mga lalaki ay palaging mas malaki kaysa sa mga babae. At mayroon silang isang average na pag-asa sa buhay na mga labing pitong taon na higit pa kaysa sa ilang alagang hayop, higit pa sa iba't ibang lahi ng aso. So ayan guys, patapos ng ating pag-i-sketch. Ako po'y nagpapasalamat sa inyo sa walang sawang panunood nyo sa aking mga simpleng sketches. So ayan guys, tapos na nga po. Maraming salamat. Bye-bye. Thank you.